Breaking news, matinding bakbakan na naman ang nangyayari sa pagitan ng Israel at ng Iran. Hindi pa lumipas ang 24 oras nang ianunsyo ang kanilang ceasefire. Ayon sa Israel, muling inatake ng Iran ang isa sa mga syudad ng bansa at dahil dito agad na gumanti ang puwersa ng Israel. Wasak ang radar system ng Iran. Paano nga ba nagkaroon ng ceasefire ang Iran at Israel? Gayong kaliwa't kanan ang kanilang ginagawang pambobomba sa bawat isa. Maliban pa riyan, nakaranas rin ng matinding pambobomba ang Iran mula sa puwersa ng Amerika. At pagkatapos ng pambobomba ng Amerika, inanunsyo agad nito na meron ng agreement ang Israel at Iran. Pero ngayon, galit na galit si President Donald Trump sa ginawa ng Iran at sa ginawa ng Israel. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang isubscribe ang channel na ito, mga kaibigan. Samahan na rin ng matamis mong like at i-click na rin ang notification bell. Napakalaking tulong niyan para sa akin. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Kumusta nga rin po pala ang ating mga kaibigan dyan sa Qatar? Okay lang ba kayo? Sa ating mga kababayan na nasa Israel, sa Iran at sa Jordan, ayos lang ba ang inyong kalagayan? Ngayon ay June 25, 2025 at napakabago at nagbabagang balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa fragile na ceasefire deal sa pagitan ng Israel at ng Iran. Sinabi nating fragile sapagkat kaunting galaw lang, balik agad sa digmaan. At eto na nga, mga kaibigan, nagsagawa ng matinding pag-atake ang Iran sa Israel na siya namang hindi pinalampas ng puwersa ng Israel. Inihanda agad ang kanilang mga fighter jets at agad na lumipad patungong Iran at winasak ang maraming lugar sa naturang bansa. Kasamang nawasak, mga kaibigan, ang isa sa mga radar system ng Iran. Marami ang mga nagtatanong sapagkat marami ang naguguluhan kung paano nagkaroon ng ceasefire ang Israel at ang Iran. Gayong kaliwa't kanan ang kanilang ginagawang pambobomba ng bawat isa. Dahil sa napakabilis ng pag-anunsyo ni US President Donald Trump na ang Israel at Iran ay nagkaroon ng kasunduan, lumalabas, mga kaibigan, na habang nagpapalipad ng mga ballistic missiles ang Iran sa Israel, At habang nagpapalipad naman ng mga fighter jets ang Israel sa Iran, meron palang mga kinatawan ang Iran at Israel at nagsasagawa ng pag-uusap para sa ceasefire. Wala tayong naririnig na ganyang balita, ni hindi nga ito pinag-uusapan sa internet. Maliban sa mga ulat na ang Supreme Leader ng Iran ay nananawagan kay President Donald Trump sabagat nais na nila ng ceasefire. At maliban kay President Donald Trump, nananawagan na rin si Ayatollah Ali Khamenei sa Gulf countries upang mamagitan, upang makapag-usap ang Israel at Iran. Pero walang confirmation kung ito nga ba'y nangyari. Nito lang Sabado, June 21, palitan ng mga pag-atake ang Israel at Iran. June 22, Linggo, nakaranas ng isang matinding pag-atake ang Iran. Ito nga, yung B-2 bombers ng Amerika, sinalakay nito ang tatlong mga malalaking nuclear site ng bansa. Ito ay ang Isfahan, Natanz at Fordo. Wasak na wasak ito, mga kaibigan, at kinabukasan, inanunsyo ni President Donald Trump na ang Israel at Iran ay nagkasundo na magkakaroon ng ceasefire. Nako, paano ito nangyari? At paano napapayag ang Iran? Talagang pinag-usapan ito, mga kaibigan, dahil can you imagine, mga kaibigan, imaginein mo na lang, inatake ng Amerika ang Iran Linggo, tapos kinabukasan nag-anunsyo na ang Israel at Iran may ceasefire. Hindi ba't kung ikaw ay Iran, parang maghe-hesitate ka na tanggapin ito? Anyway, meron ngang ulat, mga kaibigan, na kumalat na hindi ito tinanggap ng Iran. Ayon sa Iran, hindi raw totoo ang sinasabi ni President Donald Trump, pero binawi rin ito ilang oras lamang ang nakalipas at nagkaroon nga ng ceasefire. Ganito pala ang nangyari, mga kaibigan. Matapos ang ginawang pag-atake ng Amerika sa Iran, kinabukasan ay kinausap ni President Donald Trump ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu upang ang Iran at Israel ay magkaroon ng ceasefire. At pumayag si Benjamin Netanyahu. At papano naman ang Iran? Papano ito napapayag? Ganito, mga kaibigan, hindi direktang kinausap ni President Donald Trump ang pamunuan ng Iran. Ang Doha, Qatar, merong magandang relasyon sa Iran. At ito ay mabilis na makakapagsagawa ng pakikipag-usap sa bansang ito. Ngayon, ang kinausap ni President Donald Trump ay ang Qatar upang ikasa ang ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Iran. At pumayag naman ang Qatar. At ito na nga, mga kaibigan, kinausap ng Qatar ang Iran at agad na pumayag ang Iran. Kaya nang makumpirma ito, agad na itinigil ang kanilang putukan. Ngayon, tapos nang kausapin ng Qatar ang Iran hinggil sa ceasefire. At makalipas ang ilang oras, sumabog ang balita Dahil ang Iran umatake pala sa Qatar at tinarget nito, mga kaibigan, ang US base. Agad na nagsalita ang Qatar. Ayon sa Qatar, ang kanilang relasyon sa Iran ay hindi na katulad ng dati. Pero tapos na silang mag-usap tungkol sa ceasefire ng Israel at ng Iran. Pero ganun pa man, mga kaibigan, umiral pa rin ang napagkasunduan. Nagkaroon ng formal na ceasefire ang Israel at ang Iran. Pero mga kaibigan, ang malubha, ilang oras lamang ang nakalipas matapos na ianunsyo na nagkaroon na nga sila ng deal, sumabog na naman ang balita sapagkat ang Iran umatake na naman sa Israel. Ayon sa ating source na The Times of Israel, alas 10:30 ng umaga nang ang Iran ay magpalipad ng dalawang ballistic missiles. Ito ay 3 oras lamang at kalahati matapos na magsimula ang kanilang ceasefire. Siguro naman, isa sa mga makapagpapatunay na talagang nagsagawa ng pag-atake ang Iran sa Israel alas 10:30 ng umaga ay ang ating mga OFWs na nasa Israel. At ang tinarget nito, mga kaibigan, ay ang Beersheba. Ayon sa mabilis na resulta ng investigation ng IDF, napag-alaman na ang naturang mga ballistic missiles ay nagmula sa Iran at gawang Iran. At ito, mga kaibigan, ay katulad sa mga ballistic missiles na tumama sa Tel Aviv nitong mga nagdaang araw. Pero alam nyo ba, mga kaibigan, hindi ito inamin ng Iran. Wala raw silang ginawang pag-atake sa Israel buhat na magsimula ang kanilang ceasefire. Pero nilinaw ng Israel na ang naturang dalawang missile attack ng Iran ay pinasabog ng kanilang air defense system. At ang ibang mga fragments nito, mga kaibigan, ay bumagsak sa Galilee region. At ikinasa agad ng Israel ang mabilisang paghihiganti. Inihanda ang kanilang mga fighter jets, karga ang maraming bomba at agad na lumipad patungong Iran. Ilang sandali pa ay narinig na ang mga matitinding pagsabog sa Teheran. At kinumpirma ng IDF na bago sila magsagawa ng pag-atake ay nagbigay muna ito ng evacuation warning para sa mga tao na malapit sa kanilang target. At ayon sa Israel, mga kaibigan, ang kanilang ginawang pag-atake, winasak nito ang isa sa mga importanteng bagay para sa Iran. Ito ay ang kanilang radar. Nagse-celebrate na sana ang maraming mga Iranians dahil sa ceasefire na nakamit at ipinagsisigawan nila na ayon sa kanila, natalo raw ang Israel sa kanilang laban. Pero ang kanilang masayang selebrasyon ay napalitan ng matinding pagkatakot at pagkabahala sapagkat nagbalik na naman sila sa kanilang pagtatago sapagkat ang Israeli forces ay umatake na naman.
Tinawag ng Israel Defense Forces ang kanilang pag-atake na isang simbolikal. At ito, mga kaibigan, marahil ay ikagugulat mo ito sapagkat bago pala magsagawa ng airstrike ang Israel sa Iran, alam na pala ni President Donald Trump na muling aatake ang Israel. At agad na tinawagan ni President Donald Trump si Prime Minister Benjamin Netanyahu upang hindi na ituloy ng IDF ang kanilang pag-atake sa Iran at iwanan na raw ng Israel ang airspace ng Teheran. Pero ang sagot ni Prime Minister Benjamin Netanyahu ay hindi na makakansila pa ang kanilang gagawing pag-atake. At ayan na nga, mga kaibigan, tuloy-tuloy na. Nagalit ng husto si President Donald Trump sa ginawang pag-atake ng Iran. And of course, nagalit rin ito sa ginawang paghiganti ng Israel. Ayon kay President Donald Trump, hindi raw nila alam ang kanilang ginagawa. Ayon kay Benjamin Netanyahu, naghiganti lang daw sila dahil ang Iran ay nag-violate daw sa kanilang kasunduan. Nako, matinding gulo ito. Ano kaya ang magiging susunod na kaganapan sa pagitan ng Israel at ng Iran? At yan, mga kaibigan, ay isa sa ating mga tututukan dito lang sa channel na ito. Kaya manatiling nakatutok at upang mangyari yan, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. I-subscribe mo na ang maliit nating channel na ito. Samahan na rin ng like at i-click na rin ang notification bell sapagkat napakalaking tulong niyan para sa akin. At sa aking mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, sa iba't ibang panig ng mundo, lalong-lalo na sa Israel, sa Qatar, sa Jordan at maging sa Iran kung meron mang mga Pilipino. Mga kaibigan, mag-ingat po kayo. Sana po ay maayos ang inyong kalagayan. Yan po ay isa sa aming mga dalangin. At hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.